So yun na nga, maaga nga tayong nakarating sa ating venue. Ayan, may inilagay nga tayo ditong tarpaulin. Naglalaman na ito ng mga iba't ibang larawan ng mga bonsai, mga kategorya o styles ng mga bonsai. At ang ibig sabihin ng salitang bonsai. Pagkatapos naman ay siyempre ang paghahuli naman ng mga bonsai. Ayan, gamit nga ang four wheels ni Sir Mark, marami-rami nga tayo may kakarga dito. Ayan, karamihan nga na sizes natin malalagay dito ay nasa small to medium lang. Sunod naman siyempre ang pagdiskarga ng ating mga alaga. At ito nga ang kagandahan sa mga small to medium na mga sizes. Hindi nga siya ganun kabigat para buhatin upang dalhin sa venue. At ito naman yung pangalawang hauling natin. Dito sa ating pangalawang hauling nga merong mga sizes na mga large size. Sa puntong ito nga, sunod nga na pinag-isipan ay kung papaano nga ang pag-display ng ating mga bonsai. Kung magkasama-sama ba lahat ng mga mamay, small, medium at large na mga sizes, di kaya naman magsama-sama lahat ng magkakaparehas sa mga categories or styles. Yun, so dito nga ipapasilip ko sa inyo yung mga ilan sa ating mga na-display na mga bonsai. Yan, ito naman ay isang masalisi. Ito naman ay isang duranta. Ito naman ay isang variety nga ng bottle brush. Ito naman ay firethorn o sa tinatawag nilang perakanta. Ito naman ay juniper na creeping. May kasama tayong tatan dyan. Ayan, parehas din naman ang mga ito, mga varieties din po ng mga junipers. Ang isa namang ito ay isang bushida. Ito naman ay isang melendres. Isang argaw naman ang isang to. Isang variety naman ito ng baliti na variegated benjamina. Parehas din naman dito na isang variegated na benjamina. Ayan, creeping juniper tayo ulit. Ito naman yung ating entry, isang boxwood. Ayan, ito naman ay isang uri ng pie. Ang isang to ay isang banyan o sa tinatawag nilang tiger bark. Hibiscus Taiwan naman ang isang ito. At isa na namang creeping juniper. May mga shito pa meron tayo dito. Ito naman ay isang yellow lantana camara. Ang isa namang ito ay isang velvet. Ito naman ay isang aguho aurora. Isa rin naman itong aguho na coastal pine. Ito naman ay isang snow rose ceresa.
May isa pa nga tayo ditong hibiscus Taiwan. Ayan, isa na naman ang creeping juniper. Ito naman ay isang tugas. Yan, tugas din ang isang to. Ito naman ay isang Chinese holly. Ano, tanda ko naman tayo dito. Ito naman ay isang muraya. Ito naman yung ating isang large size. Ito naman ay isang masalisi. At ang forest na almost ceresa. At yan na nga po ang ating mga bonsai sa ating exhibit.